Nakakaloka, inakyat kami ng mga businessman dito sa barko at ang mamahal ng mga benta ng mga person.
Look at this. Look at this thing. This this guy buy.
Diyos ko!
The money, everything, the present is sixty-five.
How much? sixty-five?
Yeah, original.
Expensive?
Hello, hello, hi, mabuhay mga ka-etchosera. And for today's video ay nandito nga po tayo ngayon sa bansang Nigeria at kung saan inakyat kami ng mga businessman dito sa aming barko at naglatag sila ng mga iba't ibang mga kanilang mga paninda dito sa aming barko. So ayan, makikita nyo guys, meron silang mga woodcraft, may mga paintings, may mga belt, at may mga souvenirs na mga pang-design sa bahay. At ayan nga po yung hawak ko na yan ay isa sa pinaka, uh, popular nila daw dito sa Nigeria, yung design na yan. So ayun na nga mga ka-etchosera, nag-start na yung aming transaction para sa mga presyo-presyo ng kanyang mga benta.
sixty-five.
At syempre, naloka ang
sixty-five?
I have this.
bakla! Apakamahal ng kanyang benta for today's video.
See this?
At syempre, ayan, umatras tayo dyan kasi, Diyos ko, hindi natin carry.
For this.
How much is it?
This is this sixty-five.
sixty-five?
Yeah, original. I have this.
Huh?
See this?
Expensive?
This is my best one.
What about this one? How much?
This five zero.
Five zero?
Yeah. Different price.
And this one, how much? This one. Ay! Animal.
Yeah.
This one.
Okay, your okay.
How much? This one.
This is seven zero.
How much?
Seven zero.
Seven. Mahal. Diyos ko.
Oh, di ba? Nakakaloka mga ka-etchosera. Ang mahal ng mga benta ni Kuya. Pero huwag kayong mag-alala mga ka-etchosera kasi bumuli rin ako naman sa kanya. Dahil kung napapansin ninyo mga ka-etchosera, si Kuya po ay isang disabled and ayun, wala po yung isang kamay niya at naputol daw po nung siya ay nadisgrasya, nung nagtatrabaho daw po siya dito sa barko. So ayun, bumili na lang ako sa kanya as a support ko sa kanya. Eh syempre yung effort din niya na pumunta dito sa aming barko. So ayun guys, so nandito na naman tayo sa another latag, another businessman na naman ito. At ito ay kasama niya rin na umakyat dito and at meron din siyang dalang watch, wallet, shoes, perfume at marami pang iba. And ito guys, panoorin niyo siya.
Is the same like this one?
Yes, yes, yes.
It's the same? And this, yeah.
Look at this. Look at this same. This this guy buy.
And how about this one? How much?
Which one? This one?
Yeah.
This one have SIM card. I give to you five zero.
At ayun nga mga ka-etchosera, another pasabog na naman si Kuya for today's video at fifty dollars daw yung ganong klaseng relo and parang mabasa lang ng konti, parang hindi na siya gagalaw. <laughs> Charlie!
And ayun guys, nakakaloka kung hindi ka talaga magaling kumilates, tiyak na mai-scam ka talaga dito. So itong dalawang relo na ito ay binibigay niya sa akin ng one hundred dollar
four hundred, but you will give it to fifty dollars?
Which one you like?
combo daw. So tinanong ko siya, so nasaan
This or this? Which one you like?
No, because I will...
yung yellow basket mo? Charlie! At ayun guys, wala siyang masabi, wala siyang yellow basket kaya umexit ako.
Hi, hello.
Charlie! So ayun guys, dahil kailangan ko naman ng O T G at ayan, binilahan ko na lang si kuya para go na. So ayun guys, nagsilabasan na rin yung ibang crew at nagsipili na rin sila ng kanilang mga gustong bilhin dito sa mga businessman natin. At syempre, ready ready na rin silang magpa-scam. <laughs> Charlie! So ayun guys, ito na yung mga nabili natin. Meron tayong pamaypay at meron tayong tunay na balat ng ahas or ng sawa itong, ang tawag dito, wallet, dalawa yan. At meron din tayong yung parang maliit na pang instrument. Ayan, cute niyan. And ayun lang guys, at maraming maraming salamat.
Okay, dun lang. Bye.